RMN Network News.
Samantala, lalaking grade 4 pupil natagpuang patay sa isang masukal na lugar sa Cabucgayan, Biliran. Kasama mo mula sa RMN Tacloban, si Radyo Manchester Sanita.
RMN Live Report.
Patuloy ngayon ang isinasagawang investigasyon ng Biliran Police Provincial Office kaugnay ng natagpuang bangkay ng isang 10 taong gulang na grade 4 student sa Sitio Capayas sa Barangay Bunga, Cabucgayan, Biliran. Isang residente ng nasabing barangay ang nakadiskubre sa bangkay ng biktima sa ilalim ng mga puno ng kawayan sa masukal na bahagi ng Sitio Capayas. Natagpuan ang bata na may sugat sa kanang bahagi ng ulo. Sa kasalukuyan, wala pang maiturong persons of interest ang kapulisan at patuloy na isinasagawa ng mga tauhan ng Provincial Forensic Unit ang masusing pagproseso sa crime scene habang patuloy namang nangangalap ng karagdagang ebidensya at nagsasagawa ng mga panayam sa mga testigo ang mga investigador upang mabuo ang mga pangyayari sa likod ng insidente. Patuloy na tinutukoy ang motibo sa krimen. Tiniyak naman ng Biliran Police Provincial Office sa publiko na ginagawa nila ang lahat ng kinakailangang hakbang upang masiguro ang mabilis, malinaw at komprehensibong investigasyon. Nananawagan din sila sa komunidad na makipagtulungan sa pamamagitan ng pagbibigay ng anumang impormasyon na makakatulong sa paglutas ng kaso. Sa ngayon, may nakalaan ng 40,000 pesos na reward money para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon hinggil sa krimen. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Chester Sanita, TatakRMN.
RMN Network News.